Ang Dumagat Remontado ay isang katutubong naninirahan sa kahabaan ng Sierra Madre at sa mga kabundukan ng Quezon, Bulacan, Laguna at Rizal. Ang salitang Remontados ay isang etnolinguistikong grupo ng mga Negrito na mula sa salitang Espanyol na remontados o to frighten away sa English. Sinasabi rin na sila ay mga taga-kapatagan na itinalagang maging tagabantay at manirahan sa mga kabundukan sa pagpasok ng mga Espanyol. Ang aming grupo ay nagsagawa ng isang panayam mula sa tribo ng Dumagat Remontado upang magkaroon pa ng mas malawak na kaalaman patungkol sa kanilang tradisyon at kultura. At dito nga sa Sitio San Isidro, Purok Canumay, Antipolo City, ay nakilala namin si Chieftain Salvador Navaira.